Ayan. Ayan, ayan, ayan. Anong laman? Pakita mo. Lumabas na nga kami dito ng bahay ni Lucille para pumunta sa Jollibee San Juan, Batangas. At naglalakad na nga kami papunta dun sa sakayan.
Yes, ano kayang laruan ang makukuha ko sa Jollibee?
Ano nga kaya?
Excited na ako!
Ako nga din eh. At nakasakay na nga kami dito ng tricycle.
Mabuti na lang nakasakay na tayo. Excited na talaga ako.
Basta't magdire-diretso lang to at malapit na tayo sa Jollibee.
Ayan, Manong, para po. Ito po ang bayad namin, 50 pesos.
Bumaba na nga kami dito sa tricycle at lalakarin na lang namin yung Jollibee.
Pero teka, Kuya Enzo, may sukli pa.
Kunin mo na at didiretso na tayo sa Jollibee.
Saan nga ba yung Jollibee dito, Kuya Enzo?
Maglalakad lang tayo ng konti at makikita mo na yung Jollibee.
Yay! Jollibee!
Huwag kang tumakbo. Dito ka lang. Tara, ano kaya ang kakainin natin sa Jollibee, no?
Mas excited ako dun sa laruan ang makukuha ko. Luto-lutuan kaya?
Pwede ring pang x-ray na laruan.
Basta excited na ako. Ito na yung entrance. Papasok na kami dito ni Kuya Enzo.
Gusto mo ba ng lobo?
Ang gusto ko ay Jollibee, Kuya Enzo.
Papasok na nga kami dito ni Lucille sa loob ng Jollibee at sobrang excited niya.
Saan ba yung daanan dito? Ayun! Manong Guard, pabukas po. Salamat po, Manong Guard.
At yan, nakita na nga ni Lucille yung Jollibee na laruan na gusto niyang makuha.
Yung Jolly Kitchen.
Wow, gusto mo yan?
Gustong gusto, Kuya Enzo. Pumila ka na para mabili na natin yan.
Eto na, at pumipila na nga ako dito sa counter para mabili na namin yung laruan na makukuha namin dito sa Jollibee.
Pabili po, isang burger at isang laruan.
Dalawahin na natin para dalawa yung mapapakita natin sa kanila.
Talaga, dalawa? Yay! Ayan, tumunog na. Kunin mo na yung laruan at pagkain, Kuya Enzo.
Ito na at kinukuha ko na. Ang ganda naman nito.
Nakita mo na, Kuya Enzo?
Oo, pero nakalagay pa dito sa Jollibee box, oh.
Wow! Ang ganda! Ano kaya ang laman yan, no? Ayan na, Kuya Enzo. Buksan na natin yung Jollibee para makita na natin yung laruan. Charan! Ito ang una naming nakuha. Ang tawag dito ay Hetty Doctor!
Ano bang ginagawa dyan, Lucille?
Ganto lang yan, Kuya Enzo. Tingnan mo, oh, na-x-ray yung mga pictures dito. Nakikita yung skull ng bata. At hindi lang yan, Kuya Enzo. Marami pa pictures na pwedeng i-x-ray.
Pero bago yan ay buksan naman natin yung pangalawang Jollibee box.
Excited na ako! Ano kaya laman nito?
Tara, at buksan na natin guys!
Oh, dahan-dahan lang para hindi mapunit yung box ni Jollibee ah.
Ayan, Kuya Enzo, binubuksan ko na. Nakikita ko na yung laman, oh.
Ano yung laman?
Teka, Kuya Enzo, di ko pa pala nabuksan lahat. Charan! Ito naman ang pangalawang laruan na nakuha namin.
Eh, hindi pa natin makita eh. Nasa loob pa ng plastic.
Teka, Kuya Enzo, at bubuksan ko muna. Ayan, ito na ang pangalawang laruan na nakuha namin. Ang tawag dito ay Yum Engineer.
Paano nga ba nilalaro yung Yum Engineer na nakuha mo?
Ganito lang yan, Kuya Enzo. Meron tong mga tornilyo at meron din tong pang screw. At mga paper pictures na pwede mong ilagay dito.
Sige nga, pakita mo nga sa akin, Lucille.
Ididikit ko muna dito yung sticker. Ayan, dahan-dahan lang para maganda ang pagkakabit.
Ano nga ang nakalagay dyan, Lucille?
Ito ay sticker ni Yum.
Yan, maayos ang pagkakadikit.
Ayan, nadikit ko na Kuya Enzo, pwede na natin yung laruin. So, ang una natin gagawin, ilalagay natin yung mga papel dito sa butas-butas na board. Na parang ganito.
Tapos,
Kukuha tayo ngayon ng tornilyo. Para makabit natin yung papel sa board, ilalagay natin yung tornilyo at gagamitin natin yung screw. Pipindutin lang natin yung pinaka-screw. At tingnan mo, Kuya Enzo, umiikot!
ang galing!
O, diba Kuya Enzo? Ang galing! Kahit hindi natin nakuha yung Jolly Kitchen, maganda rin naman laruan ang nakuha natin. Ayan, lalagyan ko pa ito ng mga tornilyo.
Ang ganda naman ng laruan na nakuha mo, Lucille.
Siyempre, Kuya Enzo, Jollibee yan eh. Jollibee, baka naman!
Oo nga naman.
Ayan, Kuya Enzo, naglalagay pa ako ng tornilyo dito.
Tapos, kapag nailagay mo na yung mga tornilyo, ano pa ang gagawin mo?
Kailangan lang natin malagay lahat ng mga tornilyo dito. Di ba, Kuya Enzo, mukha na akong engineer katulad ni Yam?
Oo naman. Ano bang gusto mong paglaki?
Ang gusto ko ay maging doktor, Kuya Enzo. E kayo mga bata, anong gusto niyo paglaki niyo? Charat! At ito na ang aking dalawang laruan galing sa Jollibee. Ngayon naman ay tikman na natin itong Yum Burger. Kainan na! Ayan, Kuya Enzo, nabusog talaga ako. Ang sarap ng burger nila. At nakakatawa ang mga laruang nakuha natin. Thank you po, Manong Guard. Kuya Enzo, picturean mo nga ako dito kay Jollibee.
Oo nga, tayo ka dyan at pipicturean kita. Ang cute-cute ni Jollibee, no?
Oo nga, Kuya Enzo eh. Ang saya talaga dito.
Kaya kung gusto niyo din ng laruan ng Jollibee, bumili na kayo!
Hay, sa wakas nakauwi rin tayo.
Bye-bye, mga bata!